Hello po mga kababayan, isang mapagpalang araw po sa araw ng linggo na ito, mga kababayan. Ako po'y muling namasyal po dito po sa Kabundukan, dito po sa Barangay Casoy, mga kababayan. Napakaganda ng tanawin dito sa kabundukan po ng Barangay Casoy po, mga kababayan. Sana samahan niyo po ako sa aking pagbablog ngayon, mga kababayan. Kukuha ko ako ng mga video po pang ipakita ko po sa inyo ang napakagandang tanawin po dito sa lugar ng Barangay Casoy, mga kababayan. Napakaganda po ng mga kabundukan dito, mga kababayan. Tanaw na tanaw mo yung Toledo City, mga kababayan. Napakaganda. Saka green na green po ang kapaligiran, mga kababayan. Ayan po, no. Sana muli niyo po mapusuan ito aking video, mga kababayan ko. Ayan po, mga kababayan, napakaganda po. Ayan, magandang kuha, mga kababayan, no. Asul na asul. Ito mga kababayan, palipatin ng drone dito sa area na ito, mga kababayan. Maganda ito. Yan po, ang ganda ng bundok. Yan oh.
Ito kilid ba akong kamera? Ano mo to? Napakahirap po ng daan dito, mga kababayan. Kahit na mahirap po ang daan, mga kababayan, sobrang rough road, malaking bato, mga kababayan. Pilitin ko marating ko yung taas ng bundok nito, mga kababayan, dito sa Barangay Casoy po, mga kababayan. Pakita ko po sa inyo ang magaganda ng mga tanawin po sa lugar na ito, mga kababayan. Sakop pala ito ng Toledo City po, mga kababayan ko. Ayan po, samahan niyo po ako sa aking muling magbibideo sa araw ng linggo na ito, mga kababayan. Kaya shout out sa ating lahat, mga kababayan. Tingnan sa baba, bangin, oh. Oo, ayan. Ayan, kabayan, ginagawa yung daan. Ayan, wagi mi, ha? Okay. Hello po, mga kababayan. Sa wakas po, nakarating tayo muli dito sa lugar na ito sa Barangay Casoy po, mga kabayan. Sakop din po ito ng Toledo City, Cebu, mga kabayan. Bumalik ako dito, mga kabayan, upang i-update ko sa inyo muli naman ang kagandahan po muli ng paligid ditong bundok na ito, mga kabayan. Napakaganda po. Saka fresh na fresh ang hangin. Ayan, mga kabayan, mayroon din nakasabayan na isang motorista.
Yo, what's up?
Ayun po siya, mga kabayan. Dong, pangalan, Dong? Shout out.
Angelo.
Angelo.
Ninggas ka.
Ha?
Ninggas ka.
Ninggas ka? Taga saan ka, Dong?
Aloguinsan.
Aloguinsan ka pa? Layo pala ng lugar mo, ano? Nagpunta ka lang dito para makapasyal lang, para makikita mo rin view, ano? Ayan, mga kabayan. Sinadya niya itong pinuntahan lugar na ito, mga kabayan, para makita niya rin ang mga nagagandang tanawin dito. Ayan po. Libre na po tayo sa kabundukan, mga kababayan. Ayan, oh. Napakaganda po. Ayan. Mamaya po, bagay, hindi na po kailangan magpalipad ng drone, pero magpapalipad pa rin tayo. Oo, ang drone. Okay.